Lagi na lang si ate kinakampi ni mama. Mas mabuti pa lumayas na lang ako dito.
Gala natin kahapon ah.
Oo nga, pre.
Oh, si Raven yun. Raven! Ba't kaya tumatakbo yun, pre?
Ewan ko dun, pre. Tara, doon na tayo sa tambayan.
Tara, pre. Raven, wag ka tatakbo! Raven! Raven, meron si Raven! Rafael, sabihin mo sa mama niya, disgrasya ang anak niya. Raven, kaya mo yan! Laban lang!
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call.
Sigurado, matutuwa tong anak ko sa ibibigay kong regalo.
Hindi yun, ano ko yung shades ko. Alam mo na iniingatan ko yun eh. Sa'yo ko gagamitin ko eh.
Na? Gian! Raven, ikaw talaga eh, no? Palagi mo na lang inaano yung kapatid mo eh. Mas ka na!
Ma, ano pa yan?
Cellphone na. Regalo ko sa'yo.
Palagi na lang si ate yung binibigyan ni mama. Ang nababaliwala na ako dito ah. Diyan, baka pwede naman ako makaisa. Ganina ka pa nag-games eh. Thank you.
Na?
Ma.
Oh. Paano sa yung cellphone ni Gian? Kay Gian ko binigay yan ah.
Ma, nakiisa lang po ako kay Gian.
Kiki-isa. Halos ikaw na nga lang gumagamit ng cellphone ng kapatid mo. Oh, saan nga pala, Gian? Bumili ka ng pagkain mo ah.
Sige po, ma. Salamat po, ma. Ma, paano naman po ako?
Ano ba, Raven? May bahaw dyan. Yun na lang kainin mo. Sige na, mauna na ako. Nalilate pa ako dito dahil kay Raven.
Ayan, kasi panyo ko. Gusto mo ko tayo, mama. Sumbong ko, di ka naman kakampihan ni mama eh. Mama! Mama, si Gian, no, ayaw ibigay sa akin yung towel ko.
Talagang bata kayo, hindi ko magsumpong eh, no? Gian, na!
Bakit po, ma?
Please ka, may pupuntahan tayo.
Sama ako. Lagi na lang si ate yung sinasama mo eh.
Ano ka ba, Raven? Alam mo naman na walang bantay dito sa bahay eh. Dito ka lang. Maglinis ka na lang ng bahay.
Opo, ma.
Sige na, Gian. Maglinis ka na.
Opo, ma. Pero okay lang po yung mama. Mag-iingat po kayo lagi. Sana huwag niyo po papabayaan yung sarili niyo. Love you, mama. Raven, akin na nga yung cellphone ko. Lagi na lang si ate kinakampi ni mama. Mas mabuti pa lumayas na lang ako dito.
Gala natin kahapon ah.
Oo nga, pre.
Oh, si Raven yun. Raven! Ba't kaya tumatakbo yun, pre?
Ewan ko dun, pre. Tara, doon na tayo sa tambayan.
Tara, pre.
Asan na kaya yung batang yun? Ay nako, baka gumala na naman yun.
Mama, panoorin niyo ito ng video si Raven.
Ano ba to?
Mama, mahal na mahal ko po kayo. Sana maging pantay po kayo sa amin mga kapatid. Love you, Mama. Mag-iingat po kayo palagi.
Tara na, hanapin natin yung kapatid mo.
Ang galit mo kanina eh.
Lakas mo, tol.
Lakas mo din.
<laughs> Oh, bakit po, Trisha?
Kasi kanina ko pa hinahanap si Raven eh, baka lang napansin niyo.
Eh, napansin po nga namin kanina eh, tumatakbo para umiiyak. Puti oh.
Ay, ganun ba, Sander? Salamat ha.
Raven, wag ka tatakbo! Raven! Raven, run si Raven! Rafael, sabihin mo sa mama niya, siya ang anak niya. Raven, kaya mo yan, laban lang!
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call.
No? Ay, patas mo sa inyo. Ano, patawad mo ako.
Lead me where my trust is without borders.
Mahal na mahal kita.
Let me walk upon the waters wherever you would call.